Welcome to News five Everywhere.
Bangon na sa happy morning.
Alam niyo po, sa katunayan, itong buwan lang, sinimulan na ang kauna-unahang Volleyball Club League sa bansa.
Mm-hmm.
Binabandera nila ang mga franchise team gaya ng sa P B A. Ha?
Yes. Aha.
Yan.
At ito nga, ano, ngayong umaga kasama natin ang ilang mga players ng Super Liga.
Super Liga!
Here we go. Mula sa Cignal, makakasama natin sina Venus Bernal and Michelle Datuin.
Woohoo! Pasok! Good morning, Venus and Mitch. Magandang umaga sa inyo. Kasama din natin from P L D T, nandyan si Luan Latigay, Lucette Dawis, and Leslie Ann Patone. Good morning, girls!
Aha.
Yuhuy!
Parang requirement ba na maging maganda?
Ayun ang tanong.
Di ba?
Siyempre, galing kay Paolo. Meron tayong libero, meron tayong setter, meron tayong mga ano, mga offensive at oh, ayan, offensive players.
Mga attacker. Oo.
So, kailangan, kahit na umuulan, <laughs> tama na lamang na meron na tayong badminton net na naging volleyball, di ba? Kailangan tayong mag-demo ng konti, okay?
Oo, oo, oo.
Umpisahan natin na with Michelle. Okay, ipakita mo sa amin ang tamang posisyon para sa pag-serve.
Oo, huwag kang maglala, sasuluhin ng bola doon.
Okay. Oh, kunya, oh.
Oo.
Maliit ang ating court. So, kunyari nandun. Oh, sige, dito na lang.
Oo.
Ganyan.
Yeah, yeah, yeah. Step by step. So, ikwento mo sa amin yung ano.
Yung iba dumidribble muna eh.
Uh, yeah, yeah, mid-dribble dapat dapat.
<laughs> Pampatanggal ng ano, ng kaba or ng pressure sa pwesto.
Oo.
Tapos, saan ka nakatingin, Michelle? Tinitingnan mo ba yung bola, yung uh, player sa kabila? Sa...
Kung saan ita-target, doon ang tingin.
Yun. Yung target.
Oo. So, maninindak ka na, dyan pa lang.
eight seconds lang kasi.
Ah.
So, kailangan makita mo na agad kung saan mo dadalhin yung bola.
Mm-hmm.
Tsaka may hagis.
<laughs> Sige, si Shalala. Saan mo tinatamaan ang bola?
Kailangan sa gitna.
Sa gitna.
Tsaka kailangan matigas yung ano, pa.
Eh, Michelle, ang laki ng kamay mo eh.
Oh, ang haba, ang haba ng daliri, ano?
Sabi ko na nga ba, kaya binigay niyo sa akin.
Eh, tingin daliri.
Ang haba ng daliri. Yun.
I'm about five eleven. Ha?
Ah!
Okay ba? Segue, ganda, no? Ah, tuloy, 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 serve. Sige, game.
Yan. Di, alam mo na kung saan matatargetin.
Eh, shalala.
Shalalala.
<laughs>
Receive. Ah. Sabay palo. Kailangan matigas sa gitna.
Mm-hmm.
Habang pababa yung bola. Or pag nasa taas pa lang siya.
Pab- pagbababa na.
Nasa taas. Mas maigi.
Oh, yun.
Pero may mga nagsaserve na sabay eh. Depende kung may, may jump serve kasi, merong yung normal lang serve.
Mm-hmm. Meron nga. Oo, may mga na, dami nagja-jump serve ngayon.
Pero may nakita natin serve yung ganun eh.
Ah, yung underhand.
Ah, old
Diba?
Oo,
school.
Hindi, hindi na ginagawa sa liga yon. Hindi na.
kasi masyadong madaling ibalik, ano?
Wala na professional. Opo.
Oo, pagka ganon.
Yung mga sa kalsada, di ba ganun?
Eto, paano mo na-achieve yung ano? Tanong natin si, si Venus. Papa, kasi lahat ng mga, syempre, everybody has to serve except for the libero. So, ito yung skill na lahat pinapractice to, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Papaano mo na-achieve yung iba-ibang dating ng bola? Halimbawa, kung minsan tusok ang dating, kung minsan floater, kung minsan,
Ah.
Ah, bali depende na rin sa contact kasi.
di ba? Okay.
Usually pag yung mga floaters sa gitna, tas talagang mabilis yung pagkakahit mo sa bola.
Okay.
Mm-mm.
Pag yung short na pataas lang, medyo pailalim na yung tama.
Mm.
Ganon siya.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Tap, oo.
Pero, kailangan bang uh, malakas o is the flip of the wrist na kailangan para ano?
Nasa, depende kasi kung ang target mo is short or long ball. Pag, usually short ball, pabagal.
Aha.
Mas mabilis talaga yung mga floater.
So, palobo, palobo yung dating nun.
Oo. Oo, ganun.
Ano yung pinakamahirap na saluhin pag receiver ka?
Floater, kasi talagang gumagalaw yung bola mo sa ano eh, habang
Parang, parang may sariling buhay, eh, no?
Oo.
nagta-travel siya.
Oo.
Oo, tsaka kung minsan nandyan ka, tapos biglang magda-drop dun sa harap mo, di ba?
Mm-mm, mm-mm.
Yun.
O, syempre, ay, pag kayo naman nas-, nasa receiving end, importante po na tama ang reception.
Okay. Mm-hmm.
So, tingnan natin ang uh, tamang uh,
Ikaw, side to side. Siya,
Yes.
demonstration.
libero.
The, the libero, yeah.
Actually, ah, ang tamang posisyon naman sa pag-receive, dapat kailangan yung isang paa
Mm-mm.
O, kaya mo yan.
na ah, one step forward siya.
Ah.
Kasi may, ma- pag nakabuka siyang ganyan, pantay, nagla-lock yung dito mo, may possibilities, hindi ka na makamove forward. Lalo na pag float yung service, medyo mahi- mahirap yon, hard ball kasi yon.
Mm-hmm.
So, kailangan naka-step forward na isa para may pwede kang gumanon or pwede kang umatras ng pag-ganon.
Mm-hmm.
Mas
Aha.
Mm-hmm.
mabali, mas mabilis yon kaysa dun sa naka pantay, yeah, stuck, oo, tama.
Nakas, nakapantay.
Mm-mm.
Okay.
So, sa nakikita kasi natin, minsan kapag mabilis yung bola, ang tendency natin ay lakasan yung pag ano, di ba?
Ay, pag-receive. Ay, actually, pag ma- medyo malakas yung bola, dapat hindi mo na siya yung aawayin mo rin siya, lalakasan mo.
Oo.
Hindi, dapat para lang siya, mahina
Oo.
Parang sinastop mo.
lang, binibaby mo siya.
Oo, binababy.
So, ina-absorb mo.
Opo, absorb mo. Absorb mo yung
Absorb!
Absorb.
strength ng ball para mas para mas maganda yung dating ng bola sa setter.
Ah, you like that?
Makakapag-play kayo doon.
So, kunyari si Venus ang attacker, tapos ikaw ang uh, magre-receive. I-demo lang natin ng konti.
Sige, bigyan mo lang ng konti, paluan mo lang ng maliit. Para, okay.
Paluan mo ng...
Paluan mo lang maliit tapos. <laughs>
Magpaluan kayo dyan.
Definitely. Ah, service lang ba to or service?
Oo, papaluan mo lang siya ng konti. Kunyari, nag-serve.
Venus, de demo lang to, Venus, ha? Demo lang.
Oh, demo lang, demo lang.
Bigay mo sa kanya yung bola, pan.
Ah, hindi pa kayo naglalaban, ha?
Alam mo, dito dito ko manggaling. Sayang naman yung net natin. Kayang-kaya niyo yan. Michelle, dito ka manggaling.
Parang hindi mo kaya tatama doon?
Pa, kaya ba? Kayo talaga, linoloko niyo kami, ha? O hindi, sige. Papunta ke.
Sir, service mo na lang.
Oo.
Ganun.
Hindi, palo daw kunyari.
Ah.
Kahit ano, basta para makita lang yung
Sige. Mahina lang to kasi
Mahina lang ah.
pag-absorb.
Ah, ah, sige.
malapit lang.
Ah.
Ay!
Ay, mahina lang yun.
Center lang, center lang.
Mahina lang yun, ha?
Mahina lang yun,
Mahina lang yun.
Mahina lang yun.
mahina lang yun.
So, na so nakita natin talagang inabsorb niya.
Siguro ang hirap
Inabsorb niya yung ano.
inabsorb ang mga libero, hindi ka ba talaga, siguro manhid na siguro yun dito mo, no?
Oo, syempre.
Kasi oo, sa lahat yan ang pinakabugbog sa totoo lang, di ba? Sila, they have to be so limber na kailangan ang bilis nila talaga gumulong-gulong tayo.
It, oo. Pero, pero paano ka masasanay sa ano, sa pagtanggap ng malalakas na mga bola?
Training din. Kasi ang everyday training talaga, yun yung nagtuturo sa'yo, nag-enhance sa'yo kung paano mo i-handle ang bawat sitwasyon ng pagdating ng bola.
So wala namang patpat na ginaganon sa mga ano, wala namang ganon.
Ah, wala, wala, wala.
Okay, okay. Ang next naman na skill.
Okay. Alright, next, paano ba mag-set? Dawis! Eh, yan, ha?
Aha.
Alright. Okay, game.
Ah,
Uh, de demo, paano mag-set? Anong dapat ala...
um, kasi po, ang ginagamit sa set is yung wrist lang. So, yung balikat niyo is follow through lang. So, maraming klase po ng set.
Mm-hmm.
Pwedeng back set, yung open, tapos yung quick.
So, pag po magsiset ka, mas maigi pong nasa ilalim ka ng bola kesa yung nandun po sa unahan. Kasi mahirap po mag-set na
Okay.
Mm-hmm.
nasa unahan.
So, ang gusto mo na sa ilalim.
Apo.
Tapos yung fingers mo parang kailangan sobrang soft, di ba?
Apo. Hindi siya pwedeng naninigas, ma'am.
Hindi yung... Oo.
Kasi pag, nanig-, ma-, pag bigla pong nanigas, baka hindi po mapunta dun sa pagbibigay niyo ng bola.
Alam mo, ayan ang, ang, ang hirap niyang, akala mo kung tignan mo, madali lang, pero it's such a, ang hirap-hirap i...
Mm-mm. Yung skill.
Al, oo.
Uh, kasi anong foul doon kapag tumigil yung bola?
Pag po umikot, tas pag nag-doubling contact, tsaka pag nagstay po ng matagal sa kamay mo,
Kasi ang ginagawa ng iba, pag, pag ganon, sa kanila hinahagis. Hindi ganon.
binibitin po.
So parang nagba-bounce, dapat nagba-bounce off your fingers lang, kumbaga.
Apo. Dito lang po talaga siya. Hanggat maaari. Tapos follow through na.
Pero yung, like for example, di ba, na, minsan nag-backset ka. Paano mo nalalaman na may tao doon? Trust na lang.
<laughs> Hindi.
May, alam mo mga setter, may mga, may mga, ano yan, may mga mata yan dito sa likod eh, di
Tiwala na lang. Di ba? Wala, may mata ka ba dito?
Apo.
ba?
Di ba?
May, pag po naka, pag naman po dyan kayo nakatingin, makikita mo naman po kung sino yung taong nasa
Kasi hindi,
So peripheral.
gilid. Apo.
tsaka all, all the more nga, para maloko mo yung kalaban, hindi mo nga dapat titingnan, di ba?
Apo.
Mukhang doon ka sa set, tapos bigla siya.
Oo.
Tama po.
Oo. Kaya ito mga setter na to, yung mga, parang mga Pilita Corrales sa mga likod.
Tama po yan. <laughs>
Pilita Corrales. Oo, Pilita Corrales talaga, no?
So importante yung court vision nandun.
Apo.
Oo.
Di ba? Importante yon yon.
Tsaka, mas mag, ang setter po kailangan mas mabilis pa po dun sa mga spikers.
Aha.
Tama.
Kasi yung, ma-, yung receive po ng bola galing sa libero, ka-, tsaka galing sa iba, hindi po kasi literal na maibibigay sa setter.
Mabal.
So, kailangan po yung setter sobrang mabilis.
Ah.
Tapos ang gusto nitong mga spiker, gusto nila flat yung bola, patay, di ba?
Opo.
Oo, oo, oo.
Na hindi umiikot.
Hindi, hindi umiikot.
Opo.
Oo, yan ang perfect.
Mm-hmm. So minsan sinisisi yung setter kapag hindi maganda yung ano.
<laughs> Tapos sinisisi nila yung receiver kasi hindi maganda yung pasa. Ganun lang yun.
Yung una, yung unang hit. Ah, ganun, ganun yun. Ang next naman, pag-block naman. Pwede mo ba kami turuan ng pag-block?
Pag-block, paano ba?
Pag-block, depende po kasi. Kailangan marunong, marunong ka rin, marunong mo rin basahin yung spiker mo.
Okay.
Okay.
Kung saan nakaharap yung spiker mo.
Madali ba basahin si Venus?
Mahirap kasi ang laki-laki niya, ang dami niyang
Oh!
<laughs>
<laughs>
style sa pagpalo.
Dami na, dami ng pitik na ano eh, no? Na alam.
Oo, ang dami. Ad- advantage yun talaga pag malaki kasi pwede kang umibabaw dun sa blocker mo.
Mm-hmm.
Ayun.
Mm. So, paano yung timing naman nun?
Timing, kung, kung ibig sabihin na natin lumulutang yung spiker, medyo late ka ng konti sa kanya.
Ah.
Magpapa timing lang din, timing, oo.
Ah, so mas late kaya hindi mo sinasabayan.
Hindi, kasi pag sinabayan mo siya, nakababa ka na siya, papalo pa lang.
Mm.
Mga ganon.
So parang hinihintay mo yung contact niya sa bola, parang doon ka.
Mm, ti- timing din.
So it's not it's not the ball ang inaabangan ninyo, it's yung pagtalon niya. Ganun ba yon?
Yes, oo, oo.
Well, paano ba ang training para tumaas ang vertical leap niyo?
Oh.
Anong ginagawa ninyo sa training?
Dasal.
<laughs>
Pwede po.
Ang hirap na, ang hirap na.
May kasama na nun, pero oo.
<laughs> Hindi na wa, oo.
Di ba ang plyometrics talagang yun ang, oo.
Oo, opo.
Pero ano yung paulit-ulit na pinapagawa sa inyo?
Sobrang dami po eh. Minsan sa ano, saan ba? Minsan kung saan sa kami pinapatalon eh.
Mm.
Sa hagdanan, sa lamesa, sa oh, ano,
Hagdanan.
Mm.
Tapos di ba sinusutan kayo ng mabigat na
bleachers, gano'n.
Mga weights, mga
ganyan?
Weights, opo, yun, weights.
ganon.
Oo.
Weights din, nakakatulong.
So, kung, kung, kung bata, how old can they start training or playing the sport?
Kasi ako, nag, nag-start ako grade four.
Mm.
Okay.
Ayun. Tapos nag, grade four, so yun, tuloy-tuloy na hanggang college.
Wow, grade four pa lang. Kailan mo na-realize na gusto mo yung sport? Grade four ka pa lang.
Grade four, kasi yung father-mother ko, volleyball, tapos hanggang doon sa mga kapatid ko, volleyball. Tapos yun, parang nakisali na rin ako sa kanila hanggang sa, oo.
Nakisabi ka sa... <laughs>
Parang, ay gusto ko nito. Ayun, hanggang sa ngayon,
Oo.
So, ano, anong pakiramdam nila na naging professional ka na?
na ano ko siya. Ano, syempre, proud sila. Kasi hindi nila akalain na sila yung nagsimula na ganyan, tapos ako pala yung ano.
Magpapatuloy.
Tapos na lumaki na ng ganito, no? Ang galing-galing
Mm-hmm, mm-hmm.
Pero ito yung gusto ko itanong, nagharap na ba sila?
talaga ng timing niyo.
Nagharap na ba kayo? Naglaban,
Na,
Ang P L D T
naglaban na ba kayo? Hindi pa?
hindi,
Cignal?
Sa,
hindi ba?
Sunday.
sa Wednesday. Sa
Sa
Oh,
Wednesday po.
Wednesday.
kunyari kay friends sila ngayon.
Oh!
Di ba?
So, sa Wednesday, sa Wednesday.
Ay, nako, abangan-abangan natin yan. Tsaka ito, promise, ang daming natutuwa na nandito na manunod, na napapanood kayo three times a week.
Mm-mm.
Dahil marami kayong mga tagahanga sa totoo lang. Itong mga to, kaya, mga kikay ang mga yan, di ba?
Oo.
<laughs> Oh, di ba? Kala nyo?
At ang mga at ang mga venue nila, Field Sports Arena, di ba?
Sporty, sporty, pero... Oo.
Yung sa San Juan, no, nice big venues, no?
Mm. Yes.
Kaya marami talaga pwede manood. Libre ba manood ng live?
Yes.
Yes. Kala ko itatanong, libre pa ba kayo? Libre pa ba kayo maligawan? Yung mga tanong na ganyan.
Mahirap pag-atleta, ha?
Oh.
Busy sa training.
Oh, kaya, oh. Pero not too busy naman for that. Man, pwede namang time management na tawag doon, Pao.
Kumukupido ka na naman, ha?
<laughs> Pero hindi, mas masarap kung, di ba, pagka nandiyan na nga na meron na kayo mga pala, meron ng maingay, yun ang masaya sa volleyball, di ba?
Ah.
Gaano ka-importante yung suporta ng, ano, ng inyong mga audience?
Mga fans.
Napakalaking suporta kasi mas gaganahan ka maglaro pag alam mo na may mga nanonood sa'yo at nag-cheer para sa'yo.
Ayan. Kaya nood na kayo Wednesday. Wednesday, maghaharap itong dalawang ano. Itong actually mga kapamilya, mga kapatid natin ito eh.
Oo. Kapatid natin, yes, oo.
Oo, ayan.
At exciting yan na mapanood sila.
<clears throat>
Na kasi ngayon, nagingiti-ngiti pa yan.
Sayang talaga umuulan kasi. Muntik na tayo mag, muntik na tayo mag three on three dito eh.
Nag- nag-set up tayo dito ng, ng badminton, ano? Oo, ng badminton na net.
Oo nga eh. Oo, di bali, papanoodin na lang natin sila.
<laughs>
Maraming salamat, girls, sa inyo dahil
Thank you.
Thank you po.
gumising kayo na maaga.
Thank you.
Thank you. Ayan, konti pakiliti lang yan po. So, um, Wednesday, Friday, Wednesday, Fridays, and Sundays ang
Wednesday, Friday, Sunday ang laro ninyo, di ba?
Sunday.
Superliga.
Ayan.
Saturday, Wednesday, Saturday, Sunday, or Friday? Mali yan, Friday po. Ah.
Oo, Wednesday, Friday, and Sunday.
Wednesday, Friday, and Sunday. Alright. Thank you, girls!
Alright, maraming salamat sa mga guests natin. Palakpakan po natin. And good luck sa inyong laban.
Thank you.
Tingnan natin kung sino manalo sa Wednesday.
Thank you po. Thank you.
Kaabang-abang po yan.